Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po sa inyo. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy po niyo lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod ko pong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman, na lahat na panggamot ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo na ginagawa niyong mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Bago po umpisan po ay shout out po kay Rotairo Nenita, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Jonex Ben Nadine, Ryan Labisti, Ortili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinit Ron, Ilusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Euphemia Felipe, El Mae, Triple Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, at higit sa lahat, Nuggets. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon pambalik ng tigalpo, sumpa, anumang masamang mahika sa gumawa nito. Ito po ay napakabisa po ito na magagamit po nyo sa pampabalik kung sino po yung gumawa sa inyo.
Magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. At isunod po yung tatlong beses po yung orasyon. At usalin sa isip po lamang at ihip sa dibdib pakrus at ihip sa hangin ng pakrus, tatlong beses po. Ano po. Magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na 'to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesu-Cristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng ikatlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon tatlong beses po. Narito po ang orasyon. Ireye, yehe, ire, iyere. Ireye, yehe, iyere. Ireye, yehe, iyere. Tatlong beses po at usalin po sa isip lamang po at ihip po sa dibdib pakrus at ihip po sa hangin ng pakrus sa pinatutungkulan po, tatlong beses po. Sana po ay nagustuhan po niyo yung aking binahagi sa inyo na aking kaalaman na naman sa espiritual. Kasi pampabalik ng tigalpo, sumpa o anumang masamang mahika at gumawa nito. Yan po. Sana po huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. Yung hindi po nabanggit, mag-comment lang po kayo sa baba at magpa-shoutout kayo. Pwede po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.